Authorize na nako. Padala gabi. Authorize ko na.
Iguon lang na to, ma'am.
Karon pa man ko nakabasa rin, no. Oh, dito gud sa sakyanan naman.
Para mao na lang atong adjustan.
Gamitin na lang.
Sa man, sabay kanina lang Account nimo kani.
Kina, kina.
Ah, sir, sa 1,000.
5,000 to kapin. 5,007.
Ay, 900.
Mahimo.
900 niya.
Rin mo bayad.
Eh,
Kaya na isa ka tuig.
Pila man, pila nga dito imong kuan?
1.8 na, 1.8 na yung sa St. Peter. Duha ka bulan.
Para isa ka tuig.
Tatlo naman ka bulan.
Human ko siya.
Duha ka bulan lang sa 1.8.
25.
Tapos yung PLDT natin, 1,000, 2.8 na.
Sa sunod semana pa ano, yung gako ko kwarta.
Sana makakuha ka eh baka maputulan tayo pag hindi natin masikaso yan.
Kuan lang sa unahan lang sa St. Peter.
Para ba kung bugas na ito. Ay, 100 piso lang halin ko gabi ay.
Isa man ang
Wala pa naman akong bulad na yung pinikas. Yun ang mabili ay. Katambak. Bala ko nga sa bumili na din. Kahit mga 200 lang.
Yang sa ang ato nagkwarta ron. Unahan lang ng St. Peter unya naman sila. Ito yung kakwarta di ako.
Eh, St. Peter tapos
Unahan lang gani na St. Peter na ako ah, kailangan ako 3-5 yun.
Patay tayo dyan.
Ay kaning 900 niya ma'am. Ipas mo ni apel unta.
Ano na ito importante bayaran dili na to.
Pa siya balance mo ani. Mas pag karong May nga 4,600.